Ilan sa mga maipagmamalaking tanawin dito sa Camarines Norte, partikular na sa bayan ng Mercedes, ay ang kanilang group of islands. Kaya naman ngayon, samahan niyo po kaming tunghayan ang ganda na tinatago ng tinatawag na Siete Pecados. First up, Canimog Island. Dito sa Canimog Island o tinatawag ring Bundok Buhaya, makikita ang isa sa mga pinakamatandang lighthouse dito sa Camarines Norte. At itong hagdan na ito, ito ay paakyat sa tinatawag nilang lighthouse.
Itong lighthouse ay na-establish noong nineteen twenty-seven at ang nasa likod po natin ay Pacific Ocean. Um, pinagpaplanuhan ho ng L G U Mercedes na i-develop pa itong Canimog Lighthouse na gawing, uh, spa, uh, or hotel na ganon para may another attraction ng mga turista dito sa amin sa bayan ng Mercedes.
Mula sa isla ng Canimog Island, tumungo naman tayo ngayon sa Caringo Island kung saan naroon ang pinakamatandang bahay sa Mercedes. Tara! At last, fine white sand naman ang sumulubong sa amin dito sa Caringo Island. At sa aming pag-iikot, natagpuan namin ang ancestral house ng mga Ibasco na sa ngayon ay kabilang na rin sa pinakaiingatan ng kanilang bayan. Bukod naman sa ancestral house, binibigyang halaga rin ng mga nakatira sa Barangay Caringo ang pag-iingat sa kanilang maipagmamalaking fish sanctuary. Mula rito, we have five more islands to go. Kaya naman ang sunod ay ang pinakamaliit sa pito, ang Malasugi Island na nasa sentro ng Siete Pecados. Katabi nito ang isa pang isla na kung tawagin ay Kinapagian. Di tulad ng Caringo, walang naninirahan sa mga islang ito. Kaya naman, sinasabing swak ito sa mga campers na na-e-enjoy ang tahimik na nature tripping. Nakakaapat na tayong isla, kaya naman ngayon, puntahan na natin ang Apuao Islands. Ito naman kinatatayuan ko ang tinatawag na sandbar. Nagsisilbi itong boundary ng Apo Grande at Apo Pequeña. Kung tutuusin, iisa lamang ang Apo Island. Pero tuwing ber months, sabi ng mga taga rito, umaapaw ang tubig na ito, kaya naman naghihiwalay ang Apo Islands.
Bukod pa rito, may ilan pang handog ang Apaw, partikular na ang Apaw Pequeña, na wala sa ibang isla ng Siete Pecados.
Nandito naman tayo ngayon sa pusod ng kagubatan ng Apaw Pequeña at yung naririnig nyo ngayon, yan ay mga paniki dahil nandito tayo ngayon sa Bat Sanctuary. Ayon sa nakausap natin, itong mga paniki ay dating nasa Canimog Island pero dahil sila ay binabaril doon para kainin, lumipat dito ang mga paniki para manirahan.
Sa dulo naman ng Bat Sanctuary, bago kami tumuloy papuntang Apaw Grande, nakita namin itong tinatawag nilang Secret Surf Spot. Dito naman sa Apaw Grande, makikita ang ilang mga gusaling iniwan ng mga Australianong minsang namahala sa isla at ang iniingatang mangrove sanctuary ng mga naninirahan dito tulad ni Kuya Bilong.
Magtanim kami dyan ng fifty thousand. Oo, natanim ko fifty thousand. Pero, tulong-tulong kami niyan mga membro. Dahil fifteen kami membro, kami ang magtatanim dyan. Wala dyan nakakahalo. Dahil may ano kami ay may organisasyon kami rito sa, ano, sa barangay namin na ito.
Habang nandito kami sa Mangrove Sanctuary, napatunayan namin ang sinabi ni Kuya Vic kanina na ilang beses na pagbabago ng taas ng tubig sa dagat, kaya naman bago patuloy ang mag-high tide, ay agad na naming pinuntahan ang Canton Island para sa isang underwater cave adventure.
Ang nakikita nyo sa likod ko ay yung Canton Island. Bali Canton Cave po siya. Rare po siya makita dito ng mga bisita dahil minsan lang siya lumalabas. Kasi pag nag-high tide, natatakloban yung butas niya. Tsaka pag low tide, doon lang siya nakikita yung buong butas. Meron na nakapasok dito sa kuwebang to, mga local, local fisherman. Sila yung nakapasok pero hindi pa namin natatry kasi maaari kang matrap pag biglang nag-high tide.
seven thousand one hundred seven islands ang bumubuo sa archipelago ng Pilipinas. Sa pagtatapos ng ating island hopping adventure sa pitong pinagmamalaking mga isla ng Mercedes Camarines Norte, sa palagay ko, masasabi nating we only have seven thousand one hundred more islands left to visit. Kaya naman samahan niyo po kami sa susunod naming biyahe patungo sa isa na namang adventure destination. Dito pa rin yan sa Adventurista. Greg Gregorio, News Team thirteen.